Hayop na P B B to, no? Trying to stay relevant. Di ko alam kung totoong nangyayari ba yan or kasama sa script. Kasi it's fucked up and at the same time, nagtataka din ako, bulbulin na yung mga yan, hindi pa nila alam ginagawa nila. But anyway, sige, I'll give you my thoughts about it. Naka panood naman na ako ng mga ilang videos tungkol dun. Subukan natin i-correct yung pag-iisip natin. Meron na actually ako naunang video before about sa kanilang dalawa din. Nakikita niyo ba kung bakit disadvantages ang ligaw? Because you are investing in a person na wala namang ibabalik sa'yo. Kaya nga dinidiscourage ko kayo na manligaw. Huwag kayo manligaw. Kapag nanliligaw kasi kayo, you are giving it all already. Yung commitment ninyo, yung loyalty ninyo, pera ninyo, et cetera. Lahat binibigay nyo na kaagad, nanliligaw pa lang kayo. Kahit hindi interesado sa inyo entirely yung babae. Kasi kapag ginawa ninyo yun, oh, sige gawin nyo. Tapos itong babae na to may ibang nagustuhan, may ibang linalandi. Bakit ka magrereklamo? Ikaw pumili ng sitwasyon mo. Bilang lalaki. Ikaw pumasok dyan sa ligaw na yan eh. Diba? Eh kapag usapang ligaw naman, wala namang usapang exclusivity kasi yan. Ang titigas ng ulo nyo, ayaw nyo makinig sa akin. Ligaw kayo ng ligaw dyan. <laughs> Walang exclusivity ang usapang ligaw unless na pag-usapan ninyo na kayong dalawa lang. Gi- hindi ba given yun, Muz? Hindi. Hindi given yun kasi ang, ang, ang ligaw nag-originate yan sa yung sinaunang panahon na may naghaharana sa labas tas pila-pila yung lalaki. O dun pa lang wala nang exclusivity. So if a girl entertains other men, that's fine. Ang problema, papayag ka ba? Papayag ka na ganun yung setup? O, ay di kaya nga huwag kayo manligaw. Ay nako. Ask for exclusivity instead. Kayo talaga oh. Next, yung behavior ng babae. Eh wala, malandi siya. Ano gusto nyo mangyari? Boyfriend niya ba yun? Yung naghihintay sa kanya, boyfriend ba niya? Asawa ba niya? O hindi naman pala eh. Manliligaw lang yan, par. Eh kung malandi siya, wala kang magagawa dun. Personality niya na yun. <laughs> Ikaw, pipiliin mong gawing exclusive yung sarili mo para sa babaeng malandi. Sinong tanga? Ikaw! Ang mali nyo kasi, your mistake is thinking na kapag pumasok kayo sa buhay ng isang tao, mababago nyo yung pag-uugali nila. Di guys, walang ganun. Kakanood nyo ng k-drama yan. O ngayon, yung lalaki, no? Na, nag-jump ship, pumunta sa ibang babae. Eh wala guys, nag-jump ship kasi yung lalaki. Kasi alam niya at ramdam niya at kita ng mga mata niya natalo siya. Nasasaktan siya habang lumalandi yung taong mahal niya. Pero alam niyang hindi siya pwede magreklamo kasi manliligaw lang siya. So ang ginawa niya, para umokay siya ng konti, lumipat siya sa iba. Nang panandalian lang, mapunan lang yung butas ng puso niya. Siyempre mali. Oh, siyempre mali. Kasi, yun nga yung point ng ligaw, guys.
Pag gusto nyo manligaw, you are putting yourself in the position na magiging exclusive ka dun sa nililigawan mo. Kaya nga, unfair, unfair, kaya nga, wag kayo manligaw. Ang titigas ng ulo nyo kasi. Wag nyo na lang kasi isipin to na it's about the gender. Alisin nyo muna sa utak nyo na it's about the gender. No, it's not. It's not, it's not. It's about the, the ligaw concept itself. Malaki yung, malaki yung fucked up or malaki yung bullshit ng ligaw na concept. O, kasi pag-usapan natin, o, ano ba yung ligaw kasi? Ano ba yung panliligaw? O, ang panliligaw is impressing. Impress. Impress the girl. Make the girl fall in love with you. O, yun naman yung point ng ligaw, di ba? Period. O, ano? Ano in, anong ginagawa nyo? Sa sinasabi ko sa inyo, men, yung tao kapag hindi sigurado sa inyo, hahanap na hahanap ng options nila yan. You really think a person na hindi sigurado sa'yo ay magpapaka-loyal sa'yo? Hell na! Naive ka lang kung gano'n ka mag-isip. Pero walang ganun. Kapag hindi niyo napag-usapan ng exclusivity, hindi niyo napag-usapan na kayong dalawa lang yan, wala na kayong i-entertain na iba, there's no rules. Lalo na kung ang binibitawang salita ng mga nililigawan ninyo, ladies and gentlemen, ay, sorry, hindi pa ako ready, hindi pa ako sure. Wait mo ko, I guess. Tang ina men, papasukin mo sa kokote mo na last resort ka niyan. Ang ibig sabihin nun, I'll check my, my options, I'll get back to you pag wala. So ikaw, bilang tao na nag-apply ng self-love, self-worth, and self-respect, papayag ka ba? O yun naman pala, eh, di wag ka manligaw. O may misinterpret na naman ng iba. Ah, tangina, sabi ni Mus, mag- maging gagong lalaki na lang tayo. Hindi. Tangin, bobo po. Huwag niyong papasukin yung pinasok nitong dalawang to. Kabobohan yun. Kung ayaw niyo magaya sa dalawang yan, clarity, intentions, talking stage pa lang. And yung nangyayari dyan, honestly, I don't think it's real. Para sa akin lang naman. I feel like this is all scripted. Pati yung mga taong involved sa labas bayad. That's just me though. Because in all honesty, who's watching it? Curious lang kayo pag may issue, di ba? Exactly. Siguro isa lang sa nakakairitang aspeto ng nakikita natin ngayon is yung pagpapavictim ng babae. Huwag ka iiyak, be. Alam mo yung ginawa mo. Tapos magtataka ka yung taong mahal mo sumuko. Nag-cheat kasi siya, Mus. Ah, kawawa ka naman pala. Eh malandi ka, eh di quits lang. Nice.